Yung na-mention mo kasi, M J, yung um, yung media, no, yung media. Yung isa pa na kagandahan dito, napakaganda na, na nakikita ko, wala nang tiwala ang taong bayan sa mainstream media. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Gusto ko na nagigising na ang taong bayan at tinatanggap na natin ang katotohanan na ang mainstream media ay nandyan hindi para magbigay ng information, kung hindi para sa agenda ng kung sino man ang nagbibigay ng pera sa kanila at saka sa mga may-ari ng kanilang mga ng mga media outfits nila. So once we once we accept that, makikita natin yung kapangyarihan natin kasi ang ang, ang age of information ngayon eh, di ba? So citizen journalism talaga. Gusto ko yung sinabi nga talaga ni Elon Musk, yung sinabi niya na we are all we are now the media, something like that, no? So it's all over the world. It's a worldwide phenomenon, no, na mainstream media has already been unmasked for what it is. Na hindi siya dyan para magbigay ng information. In fact, they're there to keep you ignorant. And to, because an ignorant an, an ignorant race, an ignorant uh, people is easily manipulated, di ba? So tayo ngayon hindi tayo ganun. Kaya ako ay very proud of S M N I, very, very proud of S M N I and to be part of it as well. Kasi we really meant it when we said we are here to redefine press freedom.